Anong sasakupin yung aming planeta?
Ayun o! Nagdilaw-dilaw na o!
Nagdilaw-dilaw.
Sasakupin namin ang planet Earth, dong.
<laughs> Sasakupin daw, magsisi ka talaga.
Magsisi.
Oh, mahal yung kuryente, mahal yung tubig, mahal yung bigas, tapos yung wifi, mahina pang signal. <laughs>
Bakit magkano ba yung bigas?
60 per kilo.
Kamahal man!
Oh, mahal. Ano yun? Bagyo? Bagyo yata yan. Uy, pamilyar ko yan ah. <laughs> Aba, aba. <laughs> Mapuntahan nga. <laughs> Uy, si Goku man yan. <laughs> Nanguha man ng kahoy. <laughs> Nanguha ng panggatong. <laughs> Mapuntahan nga. <laughs> Tanungin ko kung anong trip. Anong klaseng trip to. <laughs> Nagpunta man dito. <laughs> At dito pa nanguha ng panggatong. <laughs> Uy! <laughs> Goku, bakit nandito ka nanguha ng panggatong?
Ay, dong, naubusan sa amin, dong. Kaya pumunta ako ng planet Earth para manguha ng panggatong, dong.
Anong naubusan?
<laughs>
Bakit ka dito nga nanguha ng kahoy?
Naubusan nga kami ng panggatong doon sa planet Namek, dong. Kaya pumunta ako sa planet Earth para manguha ng panggatong kasi wala akong pangluto ng tortang talong.
Oy, ang layo-layo mo. Tortang talong. Sabi mo may power ka, bakit hindi mo na lang niluto sa power mo?
Oh, yun nga. At saka, dong, hindi, dong. Hindi lang ang panggatong hinahanap ko dito.
Oh.
Nandito yung 7 Dragon Ball, dong, hinahanap ko.
7 Dragon Ball.
<laughs> Oo.
Eh wala naman Dragon Ball dito.
Ano wala?
Wala nang dragon.
Ayun, nahanap ko nga ng dalawa eh.
Dalawa.
Ayun oh.
Oh.
Nahanap ko na ng dalawa kasi.
Ano man?
May radar akong gamit, dong.
May radar.
Ang Dragon Ball namin, dong, bumagsak dito sa planet Earth.
Oh. Bumagsak. Eh wala nga Dragon Ball dito.
Tsaka, dong!
Wala nga dragon.
Yun nga, makinig ka! Sasakupin namin ang planetang Earth.
Sasakupin ninyo.
<laughs> Kaya wala kang magawa kay may power man ako.
Oy, anong sasakupin yung ba?
Gusto mo?
Anong sasakupin yung aming planeta?
Ayun oh! Nagdilaw-dilaw na oh!
Nagdilaw-dilaw.
Ibagsak ko to sa'yo!
Wala nga yung silbi, wala yung saril.
Sasakupin namin ang planet Earth, dong!
<laughs> Sasakupin daw, magsisi ka talaga.
Magsisi.
Oh, mahal yung kuryente, mahal yung tubig, mahal yung bigas, tapos yung wifi, mahina pang signal. <laughs>
Bakit magkano ba yung bigas?
60 per kilo.
Kamahal man!
Oh, mahal nga eh.
Ay, hindi magsilbi! Ay, 10 piso lang per sako sa amin!
Mahal nga, mahal nga.
Ay, hindi. Hello, Brad!
<laughs>
Nandito na ba kayo sa planet Earth? Ha? Hindi! Babalik kayo sa atin! Kamahal ng bigas! 60 per kilo! Ay, hindi magsilbi! Oo! Dalhin ko na itong Dragon Ball! Sige! Mabigat!
Alis ka na?
Ay, hindi mo siya kamahal magkilo dito!